Yo, what's up mga tol? Magandang araw sa ating lahat. Bumalik nga pala ang tropa naming si Jeremy dito sa Cycling Culture PH na mas kilala namin sa palayaw na Pipe. At ngayon, meron nga pala siyang panibagong dalang brifter. May nagbigay daw sa kanya, isang matalik na kaibigan niya sa bayan ng Muntinlupa. Hindi lang daw kaliwang brifter ang binigay sa kanya, binigyan din daw siya ng segunda manong drop bar. Use but not abuse, sabi nga ni Pipe. Syempre, ikakabit na natin to mga tol. Ito todos Los Santos ko na to para magamit na ni Pipe ng maayos ang bike niya. Siya nga pala, bago ko nga pala makalimutan, shoutouts nga pala sa lahat ng nag-offer ng tulong kay Pipe. Maraming salamat sa inyo mga tol, sabi ni Pipe. Sa dami nyo, hindi ko na kayo mabanggit isa-isa. Alam nyo na yon kung sino-sino kayo mga tol. Ride safe at pagpalain kayong lahat. Kaya stay tuned lang kayo dyan mga tol. Ikakabit ko lang tong kaliwang brifter at panibagong drop bar ng tropa nating si Pipe. At sa wakas natapos din mga tol. Naikabit ko na yung drop bar at yung kaliwang brifter ng tropa nating si Pipe. Quality na, maganda ang tirada. Kita nyo naman mga tol, bakas na bakas sa mukha ng tropa nating si Pipe ang lubos na kasiyahan. Pero hindi pa dyan natatapos ang kasiyahan na ibibigay natin sa tropa nating si Pipe. Kinausap ko nga pala ang tropa kong si Boyong. Kung maaari sana yung binigay niya sa aking cyclocomputer na IG Sports ay ipapamana ko na sa tropa naming si Pipe. Hindi na nagdalawang isip ang tropa kong si Boyong at pumayag naman siya agad. At lubos nga na nagpapasalamat ang tropa nating si Pipe kay Boyong dahil nabiyayaan siya ni Boyong ng magandang cyclocomputer. Syempre, kinabit na agad namin ni Pipe. Siya nga pala, bago ko makalimutan, sina-shoutouts ko nga pala yung nagbigay ng drop bar at brifter sa tropa nating si Pipe. Hindi na nabanggit sa akin ni Pipe yung pangalan mo pero shoutouts pa rin sa'yo tol. Maraming salamat. Ride safe at pagpalain ka tol. So paano mga tol, hanggang dito na lang muna. Ride safe nga pala at pagpalain tayong lahat.